Santa Maria, sa oh, e, doon ni Diyos, di si pa nalangin po kayong makasalanan. Ngayon ay e, ang boring si oras ng kamatayan ni Amin. Mga po Maria, bukong ang Diyansyo, hindi ang Diyos at si Pepo, buwan ko ako ng paglababa, ay doon pa naman ang ng Santa Maria, ay doon ni po kayong makasalanan. ang ng kamatayan ni